O maluwalhating mga apostol ni Kristo, San Felipe at San Santiago, sa sandaling ito ng sigasig at malalim na pagsuko, kami ay nagpapatirapa sa espiritual sa paanan ng krus ng aming tagapagligtas na humihiling sa iyong banal na pamamagitan sa harap ng trono ng biyaya. Kayo na lumakad kasama ng Guro na nakarinig ng kanyang buhay na mga salita at nakasaksi ng kanyang mga himala, tulungan kami ngayon bilang mga tapat na kapatid na hindi kailanman iniiwan ang mga sumisigaw para sa banal na awa. San Felipe, malapit na kaibigan ni Hesus, ikaw na nagsabi, "Panginoon, ipakita mo sa amin ang Ama at iyon ay sapat na sa amin." Juan Kabanata 14, versikulo 8. Ituro sa amin ang pagkagutom na makita ang mukha ng Diyos. Ginigising nito sa ating mga puso ang nag-aalab na pagnanais na hanapin siya ng buo nating pagkatao na may walang sawang pagkauhaw sa kanyang presensya, mamagitan upang ang ating pananampalataya ay lumago, na ang ating espiritual na mga mata ay mabuksan, at na walang mas mahalaga sa atin kaysa sa pag-ibig ni Kristo. San James, na makatarungan, tao ng panalangin, haligi ng sinaunang simbahan, ikaw, na matalinong nanguna sa mga unang Kristiyano, tumayo ngayon sa aming pagtatanggol. Manalangin sa harap ng trono ng kataas-taasan upang matanggap natin ang kaloob ng katatagan, ang biyaya ng pagtitiyaga at ang sigasig ng hindi matitinag na pananampalataya. Sumisigaw kami para sa iyong pamamagitan na maging matatag na parang bato lumalaban sa mga unos ng buhay. O makapangyarihang mga tagapamagitan, tulungan kami. Masdan ang mga ngayon na umiiyak sa katahimikan, na lumalaban sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa, na humaharap sa hindi nakikitang mga labanan na mabigat sa kanilang mga balikat. Nawa'y palibutan ng iyong makalangit na presensya, kasama ng mga anghel ng Diyos, ang bawat pusong nagdadalamhati na nagdadala ng balsamo ng banal na Espiritu upang magpagaling, magpanumbalik at magbago. San Felipe at San Santiago, ibuhos ngayon sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong panalangin ang apoy ng pagpapanibago sa mga uhaw na bayang ito. Nawa'y ang bawat tao na nagdarasal kasama natin sa sandaling ito ay mabalot ng isang banal na liwanag na sumusunog sa kadiliman, na pumuputol sa mga tanikala, na nagbangon sa mga nahulog at bumubuhay sa mga patay na panaginip.
Nawa ang banal na Espiritu ay huminga ng bagong buhay sa bawat tahanan, sa bawat puso. Hinihiling namin sa iyo, o maluwalhating mga banal, na mamagitan para sa mga pamilyang sumisigaw para sa pagkakaisa, pagmamahalan at pagpapatawad. Hayaan ang bawat ugat ng pagkakabahabahagi, bawat diwa ng kalituhan, bawat gawain ng hindi pagkakaunawaan ay masira ngayon sa pangalan ni Hesus. Nawa'y maghari ang kapayapaan sa mga tahanan, muling umunlad ang pag-ibig, nawa'y manumbalik ang ugnayan sa pagitan ng mga magulang at mga anak, sa pagitan ng mag-asawa, ng may kapangyarihan at biyaya. San Felipe at San James, nananalangin din kami para sa panloob na kagalingan. Hawakan ang mga nakatagong sugat, ang mga lumang trauma, ang mga nakaimbak na hinanakit. Nawa'y sa pamamagitan ng iyong pamamagitan at sa pagpindot ng banal na Espiritu, ang mga masasakit na alaala ay malinis at ang isang ilog ng awa ay magsimulang dumaloy mula sa puso ng Diyos patungo sa bawat sugatang kaluluwa. Sa sandaling ito ng panalangin, nagpropesya tayo sa pangalan ni Hesukristo. Magbubukas ang mga bagong pinto, mawawasak ang matigas na puso, ang mga sakit na walang lunas ay makakahanap ng lunas, ang mga nakalimutang pangarap ay babalik sa buhay, sapagkat kung saan naroroon ang Espiritu ng Panginoon, mayroong kalayaan. Sa 2 Korinto, Kabanata 3, versikulo 17, o mga banal na apostol, ipanalangin ang mga nawalan ng pag-asa. San Felipe, San Santiago, nawa ang iyong patotoo ng pananampalataya ay magtanim ng lakas ng loob sa mga pinanghihinaan ng loob, lakas ng loob sa natatakot at lakas sa pagod. Huwag sumuko ang sinuman bago makita ang tagumpay na inihanda na ng Diyos. Sumisigaw din kami para sa mga kabataan. Protektahan ang mga kabataan mula sa mga panlilinlang ng mundo, mula sa mga bitag ng kasalanan, mula sa panandaliang mga ilusyon. Akayin sila sa landas ng kabanalan. Gawin silang masigasig sa katotohanan ng Ebanghelyo, walang takot na tagapagbalita ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Idinadalangin natin ang ating mga espiritual na pinuno, mga pari, obispo, pastor, ministro, misyonero. Bigyan sila ng karunungan, kabanalan at lakas ng loob upang gabayan ang kawan ng Panginoon sa mga oras ng pagsubok.
Naway sila, pinalakas ng biyaya, ay magtiyaga hanggang wakas na umakay sa marami sa kaligtasan. O mga banal na apostol, pagpalain din ang aming mga proyekto at gawain. Ipagdasal ang aming buhay propesyonal at pinansyal. Naway pagpalain ang lahat ng gawain ng mga kamay ng mga nagtitiwala sa Panginoon. Naway huwag magkukulang ng tinapay sa ating hapag at maging bukas palad tayo sa pagbabahagi ng mga kaloob na natatanggap sa mga higit na nangangailangan nito. Mamagitan para sa ating mga lungsod at bansa, naway alisin ng banal na Espiritu ang lahat ng katiwalian, lahat ng kawalang katarungan, lahat ng poot at karahasan. Maghari nawa ang pag-ibig ni Kristo sa puso ng mga pinuno at mga tao. Naway ang bawat teritoryo ay italaga sa puso ni Hesus upang ang tunay na kapayapaan ay umunlad. O San Felipe, isang tao na nanguna sa iba na makaharap si Kristo, tulungan mo kaming maging instrumento din ng ebanghelisasyon. Naway ang ating mga salita, ang ating mga kilos, ang ating buhay ay maging buhay na patotoo ng pagbabagong dulot ng Ebanghelyo. O San James, huwaran ng tapat na pamumuno, turuan mo kaming maging mapagpakumbabang lingkod, handang magmahal, tanggapin, ituwid at suportahan ang aming mga kapatid sa pananampalataya. Naway tayo'y maging mga liwanag na hindi nagtatago, ngunit nagniningning para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Mga banal na apostol, natapakan ng inyong mga paa ang mahihirap na lupain upang dalhin ang mabuting balita. Naway taglayin din natin ng may katapangan at pagmamahal ang pangalan ni Hesus kung saan kinakailangan, ng walang takot sa pagpuna, pagtanggi o pag-uusig. Palakasin ang aming espiritu ng misyonero. O San Felipe at San Santiago, ipanalangin mo ang mga taong ngayon ay nakadarama ng pagkabilanggo ng mga bisyo, pang-aapi at mga kasalanan. Naway masira ang bawat espiritual na bilangguan, matanggal ang bawat hindi nakikitang tanikala at maranasan ng taong ito ang matamis na kalayaan ng mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pangalan ni Hesus. Nagdarasal din kami para sa kagalingan para sa mga nahihirapan sa depression, pagkabalisa at paralisadong takot. Naway ang iyong mga panalangin ay maghatid ng liwanag sa dilim ng kaluluwa. Naway muling ipanganak ang pag-asa. Naway bumalik ang ngiti sa mga labi. Naway muling ipagdiwang ang buhay bilang isang mahalagang regalo mula sa langit.
Itinataas natin ngayon ang ating mga puso, ang ating mga kamay, at ang ating mga tinig sa pagsamba sa Triune God, at nagpapasalamat tayo sa buhay, para sa pag-ibig, para sa kaligtasan kay Kristo. Niluluwalhati natin ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo ngayon at magpakailanman. O San Felipe at San James, dinadala namin sa iyo ang aming mga kahilingan, ang aming mga luha, ang aming pinakamalalim na hangarin. Alagaan kami ng may pagmamahal ng mga nakatatandang kapatid. Bantayan ang aming mga pamilya, protektahan ang aming paglalakbay sa pananampalataya. Kung ang panalanging ito ay naantig sa iyong puso, hinihikayat kitang mag-subscribe sa channel, i-activate ang notification bell at manatiling nakatutok para sa mga susunod na panalangin at mensahe na ilalathala. At kaya, nang may kumpiyansa, tinatapos natin ang panalanging ito ng may malalim na pasasalamat na puno ng pananampalataya, ang ating mga puso batid na hindi tayo nag-iisa. Ikaw, San Felipe at San Santiago, lumakad kasama namin at ang makapangyarihang Diyos ay nasa unahan na nagbubukas ng mga landas at umaakay sa amin sa tagumpay. Amen.